Hello everyone, welcome sa aming channel. Isang taon na ang nakalipas ngayong araw, dalawang mahal na bituin mula sa iconic na palabas na pambata na Pilipino na Goin’ Bulilit ang gumawa ng napakalaking hakbang sa kanilang paglalakbay ng magkasama. Ipinagdiwang nina Nash Aguas at Mika Dela Cruz ang kanilang unang anibersaryo ng kasal, na minarkahan ang isang taon ng pag-ibig, paglago, at pinagsaluhan ng mga pangarap. Noong Mayo 18, 2024, sa tahimik na hardin ng Tagaytay, nagpalitan ng panata sina Nash at Mika sa isang matalik na seremonya na napapaligiran ng malapit na pamilya at mga kaibigan. Ang kaganapan ay isang testamento sa kanilang walang hanggang pagmamahal at pangako. Sa kanilang mga panata, nagpahayag ng pasasalamat si Nash sa pagkakataong mahalin si Mika ng tatlong beses, bilang mga kaibigan noong bata pa, bilang magkasosyo mula noong 2018, at pagkatapos ng kanilang muling pagsasama-sama kasunod ng maikling paghihiwalay. Si Mika, bilang kapalit, ay nagsalita tungkol sa kanyang malalim na pagmamahal at kagalakan ng pagiging El Res Victoriano. Kamakailan, muling binisita ng mag-asawa ang kanilang pinagmulan, bumalik sa set ng Goin’ Bulilit, kung saan nagsimula ang kanilang paglalakbay. Ang kanilang pagbisita ay puno ng nostalgia at kagalakan na sumasalamin sa kung gaano kalayo ang kanilang pinagsamahan. Sa kanilang unang anibersaryo, ipinagdiwang nina Nash at Mika ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng isang taos-pusong mensahe sa isa't isa na nagbahagi ng kanilang pasasalamat at pananabik para sa hinaharap. Ang kanilang pagsasama ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tagahanga at kapwa kilalang tao. Habang patuloy na binuo nina Nash at Mika ang kanilang buhay ng magkasama, ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng pag-ibig, pasensya, at kagandahan ng paglaki ng magkasama. Narito ang marami pang taon ng kaligayahan at mga pangarap na pinagsasaluhan. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa mas nakaka-inspire na mga kwento sa showbiz.